Matapos maghapunan, nagkatuwaan ng mga protege na acting skills naman nila ang subukan.
Oh, game! Ay.
Uy, andiyan ka na.
Uy, dito ka pala. Kumusta ka na, bro?
Ayos lang, ayos lang.
Kumusta ka na?
Halika, maupo ka.
Eh, napapagod na ako eh.
Upo ka muna.
Alam mo naman, tignan mo, gabi na. Medyo, anong oras na ba? 10, 10:30 na.
Actually, ano kasi, 3 oras na rin ako naghihintay, hinihintay kita.
Ano ata matulog? Bakit naman? Bakit may flowers dito?
Para sa'yo. Wala lang, namiss lang kita.
Ganon.
Kaya binisita kita. Tara, upo ka muna.
Sige na nga. Sige, ano ba yon? Sige.
Panandaliang natigil ang laro ng mga protege nang dumating si Mentor Janno.
Hello. Hello. Ay, totoo.
Ano ang nagaganap dito?
Cut po! Kain na muna tayo!
Hi! Sige, tuloy niyo yung drama niyo. Tuloy, tuloy.
Manonood po kayo?
Manonood ako. Pag magkikiss na, hintayin niyo ako. Hanggat hindi ako lumalabas, tuloy niyo.
Alam mo, meron na akong gusto sabihin sa'yo eh.
Ano ba yun?
Matagal na rin tayo magkaibigan since high school pa. Matagal-tagal ko na rin inipon itong lakas na loob para sabihin sa'yo ito. Mahal kita. Natatakot ako kung ano yung magiging reaction mo.
Hindi ko alam kung ano sasabihin ko kasi kung alam mo lang, no, dati pa na
Ganon din ang nararamdaman.
ganun din yung nararamdaman ko sa'yo.
Go, Sander.
Talaga?
Oo.
Hindi ko in-expect yung reaction mo pero ibig sabihin ba nito tayo na?
Oo.
Yes! Sana huwag kang magalit. Actually, matagal ko nang gustong gawin to.
Hoy, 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 hoy! Hoy, anak! Ano ibig sabihin nito, anak?
Wala po!
Siya ang anak ko. At sumasagot ka. Anak! Anong ibig sabihin nito? Sumasagot-sagot ka.
Tay, lalaki na ako.
Ibig sabihin po ba mali yung bahay na napasukan ko?
Jensen, ay, halika. Pag trabaho, trabaho. Pag eksena, eksena. Okay? Pero good job, good job.
Ang galing ng prop.
Good job.
<laughs>